Huwag kang magsalitang patapos.
Tingin mo?
Ha? Huwag kang magsalita patapos.
Makakahabol pa yan?
Huwag kang magsalita ng patapos, Julius.
Aha.
Ah, ha?
Ah.
Kasi ako, umiikot ako buong Pilipinas, ha?
Mm.
Luzon, Visayas, Mindanao. Naramdaman ko yung, yung, yung ako, ha? Sabi mo man na bias ako dahil kapartido ko yan eh, P D P Laban.
Mm.
Pero naramdaman ko na yung tao, marami nagsasabi sa akin mga tao, "Sir, tahimik lang kami pero both straight P D P Laban kami, sir. Huwag kang mag-alala." Yun yung mga sinasabi nila, ha?
Mm.
Kaya ako, nabubuhay rin ako ng loob. Not only for myself, but for my whole political party, yung P D P Laban, yung kasamahan ko. Kaya huwag ka muna magsalita na patapos <laughs> ngayon. Baka, baka mamaya, baka mamaya.
Kasi sila yung consistent lagi sa mga survey, di ba?
At oh, nakikita.
Ang daming survey na gumagawa niyan, hindi lang isa.
Na, na, di ba nakikita mo na merong ito, kahit na yung, basehan natin yung Pulse Asia, yung uh, S W S, eh, dahan-dahan silang umaakyat. Dahan-dahan silang umaakyat. Then, uh, I'm hoping na tuloy-tuloy yan. Ha?
So, ma- malaki na itutulong ng pagsasayaw mo at uh, papatugtog mo ng ano, ah, ng, ng theme song, no?
<laughs> Malaking tulong. Sa totoo lang, malaking tulong yan. Malaking tulong. Kasi, kasi people see you as uh, some somebody who is uh, ordinaryong tao. Somebody who is approachable. Somebody who's just like like us. Na wala lang. Pa, paloko-loko lang, pag ganun-ganun lang. Uh, wala lang itong tao na ito, uh, kaya natin lapitan. Uh, yun nakikita ng tao kasi kung nangangampanya ka ba na seryoso ka masyado, na stricto ka, sino boboto sa'yo kapag ganun ka, di ba? Pero pag, pag nanalo ka, you should mean business. Trabaho ka na trabaho talaga. Ano dapat trabahoin yung pag-legislate, paggawa ng batas. Pag-aralan mo talaga ng husto.